Isa ang Kamanggagawa Foundation sa kinilala ng Abu Dhabi Blood Bank sa ilalim ng Sheikh Khalifa Medical City dahil sa patuloy nitong pagtulong sa pamamagitan ng regular na pagdodonate ng dugo. May hataw na balita si Bert Cerudo, live po mula sa Abu Dhabi, UAE. Bert, good morning!
Beth, good morning dyan sa ating mga kasambahay at sa inyo dyan sa studio. Isa sa binigyan ng pagkilala ng Abu Dhabi Blood Bank of Sheikh Khalifa Medical City, ang Kamanggagawa Foundation na pinangungunahan ni na Brother Eli Soriano at Kuya Daniel Razon. Ito ay dahil sa patuloy na suporta ng grupo sa pamamagitan ng regular na pagdodonate ng dugo ng mga kasapi nito upang makatulong sa mga taong nangangailangan ng blood transfusion dito sa United Arab Emirates. Isang tropeyo at Certificate of Recognition ang ibinigay na tinanggap ni na Brother Jun Lorenzo, Brother Jun Eugenio at Brother Noel Malig bilang simbolo ng pasasalamat mula sa Abu Dhabi Blood Bank.
My gratitude and deep thanks to Kamanggagawa Association for helping the society and organizing blood campaign regularly with Abu Dhabi Blood Bank. Thank you very much.
Ang pagkilala ay ginawa kalinsabay ng pagdiriwang ng World Blood Donor Day na isinasagawa tuwing ika-14 ng Hunyo taon-taon. Ang okasyon ay ginawa sa pakikipagtulungan ng Abu Dhabi Marine Operation Company upang pasalamatan ng 50 regular na donor at mga kumpanyang patuloy na sumusuporta sa nasabing institusyon sa kanilang ginagawang donation drive nitong nakalipas na 5 taon. Ang Abu Dhabi Blood Bank ay nakakatulong ng malaki sa mga taong nakakaranas ng thalassemia dito sa United Arab Emirates. Ang thalassemia ay isang genetic defect kung saan hinahadlangan nito ang pagbuo ng hemoglobin na isang protina na matatagpuan sa red blood cell na siyang responsable sa pagdadala ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan. Mula dito sa Abu Dhabi News Bureau, Bert Cerudo para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide. Beth?
Maraming salamat, Bert Cerudo, live po mula sa Abu Dhabi, UAE.